Mga bro, tingnan nyo itong pangpang mga bro. Tingnan nyo. Yan lang ang bato mga bro, ang sinasandalan sa napakalaking bato yan mga bro. Tapos nakatayo yan ang taas, ang lapad. Tapos ito rin, tingnan yan mga bro. Nahati na. Tapos kung makikita nyo dito, parang itong bato na to, ito lang talaga ang sinasandalan. At saka yan, yung isang bato na yan. Tapos itong ugat ng balite, parang ito lang ang nag, ano, kasi Tagalog boss, og naghawid mga boss. <laughs> Parang ang ugat lang ang humahawak sa napakalaking bato mga bro. Ayan mga bro.
Nakakapit.
<laughs> Ito lang ugat mga bro ang kinakapitan mga bro. Ayan oh. Grabe. Yan, tingnan mga bro. Oh. Napakataas dun. Tapos pag ang bato na yan mga bro ay matatanggal, parang delikado ito.
Wasak ng mga balay.
Tapos babagsak yan dun sa baba. Yan. Sus. Sisinggi mo, sisigaw ito mga bro nga fire in the hole. <laughs> Grabe.
Crack na ba yan oh?
Nagcrack na gani. Oh. Yan. Napakataas mga bro. Tapos yung ugat ang humahawak sa bato na yan. Tapos ito mga bro, oh, wasak-wasak na mga bro. Yan oh. Tingnan dito sa kabila. Ayan. Nagdungaw mga bro ba. Hari tagi diri, boss. Ayan oh. Unahan to diri pikas. Grabe. Ayan mga bro. Ito yung lugar mga bro.
Oh, ito dili dito ba sa gamay nga.
Kanang karsada sa atbang boss, unsa man na boss?
Ay.
Ato dito tabok.
Biga. Oh, hagit.
Ha?
Hagit ba dong biga.
Hagit?
Hmm.
Nagbiga?
Hmm. Na dahil mga babae nga nagbasa nila.
Uh, uy. <laughs>
Nagbiga.
Oh, ayan mga bro. Oh, ang tulihaw mga bro.
Blasting diri.
Mga bro. Grabe mga bro. Ito yung nangyari na binablasting ng mga Hapon mga bro. Pag blasting ng mga bro, parang gumalaw lang ng kunti mga bro ba? Oh? Dito, <laughs> dito lang. Grabe. Yan bato, bato mo bro.
Nara ni ganan.
Grabe yung mga bato dito mga tumpi-tumpi. Tapos ito yung nasa gilid mga bro. Ito. Ayan o.
Kinahanglan pa tutumo ni.
Ayan mga bro. Pinablasting.
Kahika ato no, hika pa yung tuto no.
Tapos tingnan nyo mga bro.
Ha.
Oh.
Ika na to daan na kung ano may paltong.
Ang lalim oh.
Sa buryo ba?
Yan oh. Talagang nabiak yung bato mga bro ba. Tapos para siyang umusad lang siya ng kunti. Ayan oh. Tapos ang lalim dun. Ito yung mga ugat ng baliti mga bro. O, di ba? Igor na siya na Bisaya mga bro ba? Tipak na siya gamay pag blasting ba? Grabe.
Law marang ko.
Grabe na kuha tipakan mga bro. Tapos hindi natin babagsak itong mga bato na to kasi marami ng ugat ng baliti.
Ambi, ano gamot ko.
Oh.
Dagko meron.
Hmm. Yan oh.
Kada kay kaya pa.
Ups. Ah.
No, sabi ano aro.
Ito yung mga ugat-ugat mga baliti mga bro.
Ulay ka kaya
Na.
Tapos yan oh.
Oh, kinaw mo eh.
Law kayo.
<laughs> Dari ay boss. Oh, boss.
Ah, kanin law.
Oh. Itip ki ba?
Di ito agi gyud mo ubos.
Ano ya kaya
Hmm. Yan oh. Grabe. Ang lalim.
kaya ra magbalik ka rin ubos.
Ano to eh.
Ah, muka agi agi ugat boss. Grabe.
Ilaga, ah, taga.
Ito. Ang lalim boss.
Balik rin na.
Ayan ba to?
Di maagi eh.
Di magi? Lisod.
Uy, ka kunan.
Kapyot ng baliti. Grabe yung lalim mga bro. Ayan oh.
Duda ko dani bos na ni kuan bos nagpatag man daan.
Mga gani. Balik na sa ubos at pikas boss. Agi boss.
Tuyok ka dito.
Oo.
Diyan tayo, baba tayo dyan. Oh, dandahan lang kasi baka maano itong mga bato. Kasi Tagalog maligid, boss.
Kulinding.
<laughs>
<laughs>
Kulingling ko ang bato. Yan oh. Ang lalim doon mga bro. <laughs>
Kailangan ko diri oh, gitabunan.
Amo ni kita tingali.
Grabe pagka-blastinga mga bro.
Sus, mga pulang ko boss, karo ko ka suy tag ani.
Tsa. Kuna magini gitabunan ni abos mo sa sao.
Sao kuha.
Kuha.
Kada ko gamit kini batuha largo ngini dito sa patag.
Oh. Kanang largo aplido na, boss.
Oo, oo.
Ito mga bro, dito tayo sa baba mga bro. Tingnan yung mga bato mga bro, nakapail-pail.
Kahit
Tapos parang ito mga bro ba? Itong malaking bato na to mga bro. Parang original na bato mga bro. Tapos dito sa gitna mga bro, parang parang butas to dito mga bro ba? Tapos parang binablasting lang dyan, tinatakpan yung ilalim. Ang ilalim mo, ang lalim doon sa oh. Parang may kuweba sa ilalim. Tapos yung mga bato nakapail-pail, oh. Yan oh. Yan. Nakapail-pail lang mga bro. Binablasting. Puntahan natin sa likod mga bro. Diyan sa harap. Pag original itong bato na to mga bro, talagang may load dito sa gitna mga bro, na tinatakpan lang nito mga bato na binablasting nila. Pero pag ito ay tatrabuhuin mga bro, nako, wala tayong magagawa kasi pag itong mga bato na to magugulong dyan sa baba mga bro ba. Basta yung mga bahay dyan mga bro ba, pislat lagi. <laughs> Ito, tingnan natin dito mga bro, likod.
Dari do agi kirle, Korea ri kirle.
Mm. Ayan mga bro.
Nagmiro dai ko boy.
So, tingnan natin mga bro. Kung original itong bato na to mga bro, hindi na sabay sa blasting, ihalo pa yung ng gitna mga bro. Tapos yung load mga bro, tinatakpan lang dyan. Binablasting nila.
Ini ko pikiran dai duha na ito.
Eh, patay na. Karaan nga. Madri kakao mga bro. Parang may marker dito ah. Tahan natin. Kasi luma itong ano mga bro eh. Madri kakao mga bro. Ito sa gilid.
Ah, wala. Wala mga bro. Balik tayo mga bro. So, nandito na tayo sa baba mga bro. Ito yung malaking bato mga bro. Dito pala dumaan yung kasama natin. Iniwanan kami dito mga bro. Ngayon mga bro, papasok tayo dito sa gilid. Tingnan natin. Parang delikado mga bro dito tayo sa baba.
Kaya naman ng dito.
Ah, ibang klase itong adventure na to mga bro. Ayan mga bro. Sinusuyod yung pangpang mga bro. Yung kuweba natin doon, delikado papasukin mga bro. Ngayon mga bro, nandito na tayo sa paa ng malaking pangpang mga bro. Ito mga bro. Ayan. Ayan mga bro.
Saging pa man ni ni Tito.
Ayan mga bro. So,
Kini, saging pa ni ni Tito.
kumpirmado mga bro na itong malaking bato, itong malaking bato na ito mga bro, na sinasabi nating pangpang ay original. Original mga bro. Original na <laughs> kahati doon sa kabilang pangpang. <laughs> So napakalaking bato na binablasting talaga mga bro. Natumba talaga bro. Pero hindi napuruhan. Ayan oh. Grabe. Napakadelikadong lugar na to mga bro. Delikado to, babagsak dyan yung mga bro. Sus. <laughs> Pag may laman dyan sa likod niyan mga bro, nako.
Balay sa ato pa, dinarita. Ligo to balay.
Grabe.
Asa to kaging girl?